Totoo na ang Diyos ay kayang lumikha ng pagbabago sa buhay natin at sa ating mga sitwasyon. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauunawaan natin ang kanyang mga pagkilos at layunin. Minsan tayo ay naiinip, minsan tayo nanghihina, minsan tayo ay nagdududa, minsan tayo ay nawawala ng pag-asa. Kung ikaw ay nakaranas ng manalangin at umasa sa Diyos at pinaghintay ng Diyos, eh malamang naranasan mo na din mapagod sa kahihintay. Marahil ay kasama pa nito ang panglulupaypay dahil tila naipit sa traffic ang tugon sa iyong panalangin. Kung ating uunawain ang problema mula sa perspektibo ng Biblia, ay ating makikita na ito pala ay instrumento ng Diyos. Maaari itong maging disiplina upang ituwid tayo dahil mahal niya tayo. Maaari itong gamiting paraan upang tayo ay lumago at lalo pang matuto. Minsan paraan din ito ng Diyos upang maalis sa mga bagay na humahadlang sa ating ugnayan sa Kanya at sa ating paglago. Kapag hindi natin naunawaan agad ito, tayo ay nawawala ng pag-asa o kaya naman humihina sa pananampalataya. Sa totoo lang, marami naman talagang pagsubok na dumating at darating pa. Kaya kung mauunawaan natin kung paano kumikilos ang Diyos sa ating buhay sa gitna ng mga pagsubok natin, haharapin natin ang mga ito ng may sigla at lakas. Marahil sa pagbubukas nitong twenty twenty-one, eh napapaisip ka din kung ano na naman kaya ang mangyayari ngayong taon. Last year kasi eh, nakaranas tayo ng mga hindi natin inaakala na mararanasan natin kagaya nitong pandemic. Ang epekto nito ay nandoon na ang kaisipan na maaari pa din palang bumaliktad ang takbo ng mundo sa kabila ng mga advancements na meron tayo. Magandang panghawakan ang sabi ng Bible tungkol sa Diyos. Sinabi ng Panginoon, ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo at ang pamamaraan ko ay hindi katulad ng pamamaraan ninyo. Kung gaano kalayo ang langit sa lupa, ganoon din kalayo ang aking pamamaraan at pag-iisip kaysa sa inyo. May mga panahon na binabago ng Diyos ang sitwasyon at may mga pagkakataon din naman na tayo ang binabago ng Diyos. Pinalalago, binibigyan ng kapayapaan o pinalalakas upang magtagumpay. Ang verse na ito ay paalala sa atin na kung sa tingin mo ay wala nang magagawa, sa Diyos meron pa. Kung sa tingin mo tapos na laban, sa Diyos hindi pa. Tunay nga na ang ating pag-asa ay hindi sa pagkawala ng problema, kundi sa katotohanang sa lahat ng ating pinagdadaanan at pagdadaanan pa. Ang Diyos na marunong sa lahat at makapangyarihan sa lahat, ang siyang ating gabay at patnubay. Magbago man ang sitwasyon o hindi, ang Diyos ay laging nariyan at hindi kailanman magbabago. Tiwala lang at asa ka pa.